Noong sinaunang panahon bago pa man maimbento ang papel, ang mga tao ay nagsusulat gamit ang clay tablets. Isa sa pinakamatandang natagpuang sulatin sa mundo ay mula sa Sumer sa sinaunang Mesopotamia, mahigit five thousand taon na ang nakararaan. Ang kanilang sistema ng pagsusulat ay tinatawag na cuneiform. Ginagamit nila ang matulis na bagay upang mag-ukit ng mga simbolo sa basang luwad. Kapag natuyo ang tablet, nagiging permanente ang kanilang mga isinulat. Nakakamangha, hindi ba? Ang mga sinaunang tao ay gumamit ng simpleng luwad upang lumikha ng kasaysayan at magbahagi ng kanilang mga kwento. Dahil dito, maraming impormasyon tungkol sa kanilang kultura, batas, at mga Diyos ang naisalba at naunawaan natin ngayon. Isang paalala mula sa kasaysayan, hindi lang papel ang nagtatago ng mga kwento, kahit ang lupa ay kayang magsalaysay ng nakaraan.